Yan, good morning po mga Kafoody. Ayan na naman si Arnold. Ayan, dalawa po yung powder natin ngayon na lechon. Isang 45 at isang 51. Ayan, at ito medyo ibubukod ko po kasi yung mga susunod na video pag hinalo ko dito walang <laughs> kita, walang revenue. Kasi po na ano po ako na suitability dahil po dito bawal po pakita na ganyan yung baboy. Pero pwede po yung lechon na, yung nililechon na mayroon na siyang kulay. Ayan, si Mr. po nag-service muna tapos siya yung magpipihit doon sa isa. So kailangan dalawa yung ating taga-lechon. Ayan, kailangan kay ano eh, may tugtog sa ano. Kaya ba? Kaya? Kaya yan. Kape uli. Kape.
Tubig na lang.
Ayaw mo na kape. Desiree, maglabas ka muna ng ano. Tubig na malamig, galing sa freezer. Huwag naman yung nagyayelo, baka naman hindi nila malunok. Tsaka baso. Ayan, yung isa po di-deliver natin ng 11 a.m. sa Pinakabayan, sa BIR po. Tapos yung isa dito lang sa looban. Ayan, order din po uli yan ni Joanne. Ayan, thank you very much kay Joanne. Dahil piyesta po ngayon, yung isa para sa mga tauhan niya at sa mga ano, yung sa musiko. Ayan. So ito sasamahan ko nung kung paano i-marinate yung baboy. Kung aabot ako kasi palis ako, bibili ako ng tub ng sarsa at saka ang request po sa laman loob niyan ay crispy. So nagpagawa na ako ng suka sa panganay ko, dinaanan ko kaninang 4 a.m. 2:30 po ay nagpunta na ako ng bayan dahil nung ko pa lang po binayaran yung baboy tsaka nung ko pa lang po pinadeliver. Para sure na buhay na buhay. Yan, kaya sariwa po yan, kakakatay lang. Hindi ko na po pinakita kasi nga bawal.
Yan kaya agency.
Yan, ito na yung pangalawa. Parang magkasing laki lang. Hindi.
Malaki ito.
Malaki yan. Malaki din yan, ano?
Ano kaya agency si Marky sa Bigo?
Ha?
Anong kaya agency?
Sino?
Marky, nagbibigo live ba yun?
Oo, oh, matagal na.
Ano kayang agency?
Di ba sabi sa'yo, nagaganon nga si Marky? Tanungin mo. Kaya lang may kasama siyang may nanonood sa kanyang foreigner ba yon?
Oo, kadalasan naman.
Kadalasan. Ay, kasi pang buong mundo naman ata yun, ano, parang YouTube, oo.
Oo, nationwide yan. Nationwide.
Minsan nga ating
Sabi naman, nung kausap namin, puro Pilipino lang. Amerika, Canada, Paris.
Pilipino, hindi, pero Pilipino rin kausap niya, kaidaran niya. Puro kaidaran niya. Ayan po yung panganay ko, magluluto siya ng adobo, agahan at tanghalian. Mapupurga kayo ngayon sa adobo.
Eh, sa isang buwan, uwi yung kaibigan kong tiga-Amerika.
Kagabi ulam namin adobong baboy.
<laughs> Adi, ikaw na, una ka ng purga. Ano ka mo?
Uwi yung kaibigan kong tiga-Amerika, yung matanda.
Ah, sa inyo tutuloy.
Mm. Pero hindi, doon ko ano, sa ano, sa Sa may Dalayat.
Oo.
Shepherd Palace.
Ayan, pasensya na kayo kung medyo messy. Mamaya naman po ay linisin.
Doon ko yung PKT. Eh, sanay sa airport eh.
So ito po yung ating unang ano ng baboy. Ayan, binorax ko. Borax ba tawag sa ano? Ano ba tawag doon? Apog. Apog ba't borax yung isa?
Hindi.
Ito po, inapog ko ng inapog 2 times. Tapos nalinis na rin po nito ni Andy yung naglilitsyon kanina. Pero linis ko po ulit. 3 beses ko ulit sinabon. Tapos, 2 beses ko inapog. Tsaka ngayon binabad ko sa suka. Ayan. Tapos, ito yung atay at puso. Nauna ko ng pinakulo. Dahil gusto ko sana maluto ko na nga agad. Iihaw ko pa to kahit nakulo na. So yung nakaraan, di po ba inihaw ko. Tsaka ako binilender, di ko siya niluto. Ngayon naman, nilaga ko, tsaka ko iihaw, tapos blender. So, alis muna kami ni Doktor kasi nga, bibili muna kami ng cat food. At tsaka ng, ano, yung tub, yung malaki. At kasi kahapon, hindi ako nakabili, sarado na. Dahil pinuntahan muna namin yung baboy. At pinuntahan ko uli kaninang madaling araw. So, gumising ako ng 2:30. So, biyahe ko, nagmiyo lang ako para matulin. Tapos, umikot na rin ako sa Glorieta kaya hindi na rin po ako nakapag-video kasi ay nagmamadali po ako. Tapos, bawang at sibuyas na lang nga yung binili ko kasi meron na nga po dito nung pang bopis. So, yung sa hapon, bopis. Yung laman loob, ito naman ngayong alas 11 ay crispy laman loob. So, ayun po. Update ko po kayo mamaya.